Ganito ko ganda, baliw ba ako? Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At ngayon mga kasawi ay magbabasa ako ng <laughs> message. Ayan, ang ating admin ay naipasa ito sa atin. Wow, napaka-bitter naman ito. Ang ating sender or isang komento mga kasawi na nag-P M pa. At ito lang yung sinabi, napaka-better talaga. Isang lalaki ito mga kasawi, ayan. Para kang baliw, tulog-tulugan pero may video, ayan. Nakakatawa, diba? Tapos tumawa pa siya sa pinakahuli na emoji. Ayan, mga kasawi. Bakit may mga tao, no, na minsan hindi nila alam kung ano yung pinagdadaanan ng video na yon, pero ang bilis mag-judge. Nakakawawa naman to, napaka-better, lalaki pa namang tao. So hindi ko na babasahin ang kanyang buong pangalan mga kasawi. Alam nyo po, sa ating nagkomento nito or nag-P M sa atin, napaka hindi siguro masaya yung buhay mo. Kaya minsan kung ano yung mga napopost sa social media, ang bilis mo husgahan kahit hindi mo alam kung ano ang nangyayari doon behind the scene. Bukod po sa kaalaman ninyo, yung video na yan ay literal talaga na tulog na tulog ako niyan. Kasi nakatulog ako, why? Kasi three A M po yan na mag-grand opening kasi yan ng hardware ng kapatid ko. So, kaya ako ay tulog na tulog. Tapos the same time, habang po ako ay nagsusulat sa ballpen, ang isang kapatid ko ay binidyohan po ako. Kaya kung mapapansin nyo, sabi mo ay may video ako. Sinend niya po sa akin yan after niya ma-video at ginising po ako na matutulog na kami dahil hindi na kinaya ng aking power. Ayan. Kaya sana po bago kayo maghusga na baliw ako, ay dapat i-clear nyo po sa sarili nyo na talagang totoo ba na baliw ako. Kasi huwag kayo magsasalita na talagang baliw ako kung totoong legit na baliw ako at literal na nakatira sa Mandaluyong mga kasawi, diba? Ang bilis mo mag-judge sa buhay mo. Baka hindi happy yung buhay mo. Alam mo, kahit ako ay ang dami kong problema, ang dami kong iniisip, ang dami kong ini-stress, pero hindi naman humantong ang buhay ko na mag-comment lang ako ng ganyan sa may ibang tao, na magpaninira ako sa may ibang tao, na ganito ganyan sasabihin ko sa ibang tao para lang masabi ko sa ibang tao na bitter din ako. Pero hindi ko yung ginagawa. Kasi alam niyo ba kung bakit? Kasi lahat tayo ay may kanya-kanyang buhay. Lahat tayo ay may kanya-kanyang problema. Lahat tayo ay may kanya-kanyang pinagdadaanan sa buhay. So, kailangan kung hindi nyo alam kung ano ang pinanguhugutan ng bawat video na ina-upload, script man yun or walang script, dapat automatic naman po. Wag na lang kayong mag-comment or mag-P M na walang hindi magandang sasabihin. Kasi po, lagi nyo tatandaan, nakakasama po yun at nakakasama at ng loob. Kasi nga syempre tao lang din po kami. Kahit po kami ay vlogger, tao lang din po kami nasasaktan kapag once na ganito yung mga nababasa namin, ng mga admin namin, diba? At least napansin na kita, pinaglaanan kita ng panahon ngayon, o diba? Ang saya mo. So syempre sana dumating sa'yo at makita mo, alam kong makikita mo to dahil followers din kita.
Pero hindi kita legit na fans. Kasi kung legit kita na fans, ibig sabihin nun, hindi ka magsasalita ng ganyan dahil kilala mo ako. So, ibig sabihin, bago lang na followers siguro kita, kaya hindi mo alam kung ano yung pinagmulan ko, kung saan ako nanggaling, at higit sa lahat, hindi mo ako kilala. Kasi kung kilala mo ako, hindi ka magsasalita ng ganyan ka-bitter sa buhay ko, 'di ba? Pero ang saya ko kasi nga napansin mo pa rin ako kahit na hindi kita legit na fans. So, ibig sabihin, nag-aksaya pa rin ng mensahe para magkomento dito at nag-P M ka pa talaga na sabihin mo lang ako na isang baliw. Hayaan mo kapag once na nabaliw ako, ikaw yung una-una kong pupuntahan. At ikaw yung una-una kong pababisitahin sa Mandaluyong para lang masabi na legit na talaga akong baliw. Pero sa ngayon, hindi kita aatupagin para, dahil lang sa salita mo para maging baliw ako, hindi ko yan papansinin. Pero pinansin lang kita dahil gusto ko malaman mo na na napaka-bitter mo sa buhay mo. Kung baliw ka, wag mo akong idadamay, ha? Yun lamang po yun. Kaya alam ko naman na hindi kita legit na followers at hindi alam ko naman na hindi kita legit talaga na fanatics at fans ko talaga. Ayan. Good luck sa buhay mo. Sana maging masaya ka sa sinabi mo na yan. Lalaking tao ka pa naman, meron kang anak, may asawa ka. So, good luck na lang sa buhay mo. Maraming salamat sa'yo. Ayan. At syempre mga kasabi, sa mga tao po na alam nyo ba, eto lang yung magiging lagi kong advice. Sana kapag ka wala kayong alam sa buhay-buhay ng mga isang tao, wag na wag na lang po kayo mag-comment. Wag po kayo maging judgmental. Alam nyo ba kung bakit? Kasi hindi nyo alam kung ano ang pinagdadaanan ng bawat isa sa atin. Lahat po tayo ay may kanya-kanyang rason kung bakit nagkakaganito yung buhay natin, bakit nga ba ganito, ganyan yung mga nangyari sa buhay natin. So may mga reason yun. So wag natin silang i-judge, 'di ba? Sabi ko nga sa inyo, nagbibigay tayo ng topic. Yun ay based sa mga nire-request ninyo. Pero sa mga ganito na, ay grabe, ang comment, baliw na baliw, baliw daw ako. Ay, di ang saya. At least may magandang baliw, 'di ba? Ito ko ganda, baliw ba ako? Ay, Diyos ko. Ano ba yan? Sige, bye mga kasawi, love ya.